Ang aral sa paghahanap ng tunay na iglesia, at pagkilala sa Diyos Ama, at sa ating Panginoong Kristo Jesus. Juan Kapitulo 10 versikulo 30.
Ako at ang Ama ay iisa.
Juan Kapitulo 14 versikulo 28.
Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako, at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y mangagagalak, dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Dahil sa ang Ama ay Diyos, maging ang bugtong na anak ay Diyos din naman. Sila ay iisa sa pagkaanyong Diyos. Habang bata pa tayo at malakas, ay hanapin natin ang tunay na iglesia, at tunay na pananampalataya, na hindi gawa lamang ng mga tao, kundi yaong ipinangaral ni Kristo Jesus. Dahil baka umabot ka na sa punto na mahina na ang tuhod mo, ay inaakala mo na ikaw ay nasa tunay na kawan ng Diyos. Jeremias Kapitulo 23 versikulo 3.
At aking pipisanin ang nalabi sa aking kawan, mula sa lahat na lupain na aking pinagtabuyan sa kanila, at aking dadalhin sila uli sa kanilang mga kulungan, at sila'y magiging palaanak at magsisidami.
Mga Gawa Kapitulo 2 versikulo 46. At araw-araw sila'y nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo, at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, at nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak at may katapatan ng puso. Ikalawang Tesalonika Kapitulo 1 versikulo 4. Ano pat kami sa aming sarili ay nangagkakapuri sa inyo, sa mga iglesia ng Diyos, dahil sa inyong pagtitiis at pananampalataya, sa lahat ng mga pag-uusig sa inyo, at sa mga kapighatiang inyong tinitiis. Unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, at haligi at suhay ng katotohanan.
Ang iglesia na laging binabanggit sa Biblia ay Iglesia ng Diyos, na binili ng dugo ng Panginoong Hesus Kristo. Mga Gawa Kapitulo 20 versikulo 28. Ingatan ninyo ang inyong sarili, at ang buong kawan, na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo, upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Baka maging huli na ang lahat, saka mo lang aalamin ang katotohanan, kung kailan ito ay hindi na marapat. At huwag mong akalaing walang Diyos. Baka kung kukunin na niya ang iyong buhay, ay saka mo sasabihin na, "Ama kong Diyos, maawa ka sa akin." Baka hindi ka na niya pakinggan. Awit Kapitulo 14 versikulo 1. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, "Walang Diyos." Sila'y nangapapahamak. Sila'y nagsigawa ng kasuklam-suklam na mga gawa. Walang gumagawa ng mabuti. Kawikaan Kapitulo 1 versikulo 24.
Sapagkat ako'y tumawag, at kayo'y tumanggi, aking iniunat ang aking kamay, at walang makinig.
Kawikaan Kapitulo 1 versikulo 28.
Kung magkagayo'y tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan.
Ang ating guro, pastor, mangangaral, obispo, at pangulo ng iglesia, ay ang Kristo Jesus lamang, na ating Panginoon. Mateo Kapitulo 23 versikulo 8.
Datapwat kayo'y huwag patawag na Rabi, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid.
Mateo Kapitulo 23 versikulo 9.
At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatuwid bagay siya na nasa langit.
Kung sa espiritu at sa relihiyon, tanging Diyos lamang ang Ama, wala nang iba pa. Sa Iglesia ng Diyos na tunay, ang mga apostol, propeta, at mga ibang guro, o mangangaral, ay sugo ng Panginoon Hesus. Ngunit kung tawagin dapat natin ay kapatid, ayon sa aral ng Panginoon.
Hihigit pa ba tayo sa Diyos Ama, at sa kanyang nag-iisang Diyos Anak, na ating manunubos at tagapamagitan, na ating Panginoon at Diyos, na si Kristo Jesus? Huwag sanang maging huli mga kapatid. Unawain ang aral at utos sa Biblia. Madalas ang bumasa ng mga nasusulat, nang huwag maging biktima ng maling paniniwala. Amen.